Ano nangyari yun?
Ay, sige na po, sir, at may gagawin pa ako.
Boss Chief, magaling na. Walang sugat. Ang galing nung nurse na yun ah.
O ano? Okay na ba yan? Ha?
Okay na po, Father.
Eh, pangatlong aso na yung ginagawa ninyo, eh, bakit kaya lagi nasisira, ha?
Okay na po yan, Father. Matibay na po yan.
Ano nangyari yun? Hayaan na ninyo yan. <sighs> Hindi natin basta-basta mapapalitan ang aso ni San Roque.
Oh, Fatima, nakatakas ka pala?
Ayan pala si Fatima, oh.
Oo nga eh. Lupit din tong batang to eh. Biro mo, bulag siya, tapos natakasan yung mga lesbo. Ayop! Lupit eh.
Tinulungan ako ni Anghel.
Talaga? Sayang, nahuli ka ng dating. Eh di sana natulungan din ni Anghel si Mother Ben.
Bakit po? Ano po nangyari kay Mother Ben?
Kumusta ka na, Luwalhati? Ilang taon ka na nakakulong dito?
Hindi ako lalabas dito. Kung mapupunta lang din ako sa ibang impyerno kasama mo.
Kung gayon, magpakamatay ka na. Dahil mabubulok ka na dito sa bilangguan.
Hindi ako mamamatay dahil alam kong buhay pa ang anak ko. At hihintayin ko ang pagbabalik niya.
Alam mo ang propesiya tungkol sa iyong anak. Alam mo rin na siya.
Siya ang tatapos sa kampo ng dilim. Siya rin ang tatapos sa lahi ng aswang. At hihintayin kong mangyari yun.
Fatima! Nandito ka na pala!
Mother Ben? Mother Ben?
Sobrang nag-alala ako sa iyo.